Si Moises ay isinilang noong panahon na ang mga Israelita ay naalipin sa Ehipto. Ang kanyang mga magulang ay sina Amram at Jochebed, kapwa mula sa tribo ni Levi. Noong isinilang si Moises, ito ay panahon ng matinding pang-aapi para sa mga Hebreo. Isang halimbawa ay ang pag-utos ni Paraon na patayin ang lahat ng lalaking sanggol na Hebreo sa pamamagitan ng pagkalunod sa Ilog Nile. Napagtanto ni Jochebed, ina ni Moises, na hindi na niya maitatago pa ang kanyang anak. Sa kanyang desperasyon, gumawa siya ng basket na hindi lumulubog sa tubig at inilagay ang sanggol na si Moses dito. Pagkatapos ay ipinaanod niya ang basket sa Ilog Nile. Ang nakatatandang kapatid na babae ni Moses, si Miriam, ay binantayan siya mula sa malayo upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Sa pamamagitan ng isang magandang kapalaran, ang basket ay lumutang sa lugar kung saan natagpuan ito ng anak na babae ni Paraon na pumunta sa ilog upang maligo. Naantig siya sa umiiyak na sanggol at nalaman niyang isa itong batang Hebreo. Nilapitan siya ni Miriam at nag-alok na maghanap ng babaeng Hebreo na magpapasuso sa bata. Pumayag ang anak na babae ni Paraon at dinala ni Miriam ang sarili niyang ina, si Jochebed, upang alagaan ang sanggol. Pinangalanan ng anak na babae ni Faraon ang bata na Moses. Si Moses ay pinalaki sa maharlikang korte ng Ehipto bilang isang prinsipe, na tinatamasa ang mga pribilehiyo at edukasyon na dulot ng kanyang katayuan bilang ampon na anak ng anak na babae ni Paraon. Lumaki siyang may kaalaman sa kasaysayan ng mga Hebreo at sa pagdurusa ng kanyang mga ninuno, na sa kalaunan ay magkakaroon ng mahalagang papel sa kanyang buhay nang tawagin siya ng Diyos na akayin ang mga Israelita mula sa pagkaalipin. Si Moises, na tumakas sa Ehipto matapos patayin ang isang tagapangasiwa ng Ehipto na minamaltrato ang isang aliping Israelita, ay nakahanap ng tahanan sa lupain ng Midian. Naging pastol siya at nagpakasal sa isang babaeng nagngangalang Zipora. Isang araw, habang pinapastol niya ang kanyang mga alagang hayop sa isang parang, nakita niya ang isang hindi kapanipaniwalang tanawin, isang palumpong na nagliliyab ngunit hindi natupok ng apoy. Ang nasusunog na palumpong na ito ay matatagpuan sa mga dalisdis ng Mount Horeb, kilala rin bilang Mount Sinai, isang mahalagang lokasyon sa kasaysayan ng Biblia. Habang papalapit si Moises sa nagniningas na palumpong, narinig niya ang isang tinig na tumatawag sa kanyang pangalan mula sa loob ng apoy. Ipinakilala ng tinig ang sarili bilang ang Diyos ni Abraham, Isaac, at Jacob, ang Diyos ng mga ninuno ni Moises. Ang presensya ng Diyos ay sinasagisag ng nasusunog na palumpong. Ang banal na presensya ay napakatindi kung kaya't si Moises ay inutusan na tanggalin ang kanyang mga sandalyas habang siya ay nakatayo sa banal na kinatatayuan.
Sa tagpong ito, ipinahayag ng Diyos ang kanyang kamalayan sa pagdurusa ng mga Israelita sa Ehipto, at ipinahayag ang kanyang intensyon na iligtas sila mula sa pagkaalipin. Ipinaalam din ng Diyos kay Moises na siya ang napiling instrumento upang pamunuan ang mga Israelita palabas ng Ehipto. Noong una ay lumaban si Moises, na nadama na siya ay hindi sapat para sa gawain, ngunit tiniyak ng Diyos sa kanya ang kanyang presensya, at sinabing ako ay ako. Upang patunayan na tunay ang kanyang banal na misyon sa mga Israelita, binigyan ng Diyos si Moises ng isang senyales. Sinabi niya kay Moises na pagkatapos na akayin ang mga tao palabas ng Ehipto, babalik sila sa bundok Horeb at sasambahin ang Diyos sa mismong lugar na ito, ang lugar ng nagniningas na palumpong. Nagpahayag si Moses ng ilang mga alalahanin at pagdududa sa tagpong ito. Nag-aalala siya na baka hindi maniwala o makinig sa kanya ang mga Israelita. Nadama niya rin na hindi sapat ang kanyang kakayahan para sa napakalaking responsibilidad. Tumugon ang Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay kay Moises ng mga himala, ginawa niyang ahas ang tungkod ni Moises at paglagay ng ketong sa kanyang kamay bilang katibayan ng kanyang banal na atas. Si Moses, na nag-aalinlangan pa, ay humiling sa Diyos na magpadala ng ibang tao upang magsalita para sa kanya. Pinagbigyan ng Diyos ang kanyang kahilingan sa pamamagitan ng pagpayag sa kanyang kapatid na si Aaron na maging kanyang tagapagsalita at samahan siya sa misyon. Si Moises, kasama ang kanyang kapatid na si Aaron, ay bumalik sa Ehipto at hiniling na palayain ni Paraon ang mga Israelita. Nang tumanggi si Paraon, nagpadala ang Diyos ng sampung mapangwasak na salot sa Ehipto. Ang unang salot ay naging dugo ang ilog Nile sa pamamagitan ng paghampas ni Moises at Aaron ng kanyang tungkod sa ilog. Ang tubig ay naging hindi na mainom at humantong ito sa pagkamatay ng mga isda at iba pang buhay sa tubig. Ang salot na ito ay tumagal ng pitong araw, at ang mga salamangkero ni Faraon ay nagawang gayahin ito, ngunit hindi nila mababawi ang mga epekto. Ang ikalawang salot ay mga palaka na bumaha sa Ehipto. Tinakpan nila ang lupa, sumalakay sa mga tahanan at mga higaan. Noong una ay nagpaubaya si Faraon at nangako na palayain ang mga Israelita, ngunit kalaunan ay nagbago ang kanyang isip pagkatapos manalangin si Moises na alisin ang mga palaka. Ang ikatlong salot ay binubuo ng pagkalat ng mga lamok at kuto na umatake sa mga tao at hayop.
Ang mga salamangkero ni Faraon ay hindi nagawang gayahin ang salot na ito, ngunit ang puso ni Faraon ay nanatiling matigas. Ang ikaapat na salot ay nagdala ng mga pulutong ng mga langaw o mababangis na hayop na kumalat sa mga bahay at lupain ng mga Ehipsyo. Gayunpaman, ang rehiyon ng Gosen, kung saan nakatira ang mga Israelita, ay naligtas mula dito at sa mga sumusunod na salot. Ang ikalimang salot ay nakaapekto sa mga alagang hayop ng mga Ehipsyo, na nagdulot ng sakit at kamatayan sa kanilang mga baka, kabayo, asno, at iba pang alagang hayop. Ang ika-anim na salot ay nagdulot ng masakit at nakakahawang mga pigsa sa mga tao at hayop. Ang mga salamangkero mismo ay dinapuan ng mga bukol na ito, na nagpapahiwatig ng pagtindi ng kapangyarihan ng Diyos. Ang ikapitong salot ay nagdala ng pag-ulan ng nabuong yelo na sinamahan ng apoy. Sinira ng bagyong ito ang mga pananim at pumatay ng mga tao at hayop na hindi nasisilungan. Inamin ni Paraon ang kanyang pagkakamali, ngunit tumanggi pa rin na palayain ang mga Israelita. Ang ikawalong salot ay nagsasangkot ng malawakang pagsalakay ng mga balang na lumamon sa natitirang mga halaman sa Ehipto, na lalong nagwasak sa kanilang supply ng pagkain. Binalot ng ikasyam na salot ang Ehipto sa kadiliman na tumagal ng tatlong araw. Gayunpaman, may liwanag ang mga Israelita sa Goshen. Ang kadilimang ito ay napakatindi na maaari itong madama. Ang pangwakas at pinakamapangwasak na salot ay ang pagkamatay ng mga panganay sa bawat sambahayan ng Ehipto, kapwa-tao at hayop. Ang mga Israelita ay inutusan na markahan ang kanilang mga poste ng pinto ng dugo ng isang kordero na magpoprotekta sa kanilang mga panganay mula sa salot. Ang salot na ito ang naging punto na nagbunsod kay Paraon upang tuluyang payagan ang mga Israelita na umalis sa Ehipto. Pagkatapos ng ikasampu at huling salot, kung saan namatay ang mga panganay sa Ehipto, sa wakas ay nagsisi si Paraon at pinahintulutan ang humigit kumulang na anim na daan libo na mga Israelita na umalis sa Ehipto. Nagmamadali silang umalis, dala ang kanilang mga ari-arian at ang mga samsam na hiniling nila sa mga Ehipsyo. Sa kanilang paglalakbay, ang mga Israelita ay ginagabayan ng isang pilar ng ulap sa araw at isang pilar ng apoy sa gabi. Ang mga kabanalang ito ay kumakatawan sa presensya ng Diyos at nagbigay ng patnubay at proteksyon sa mga tao. Pinatnubayan sila ng ulap sa araw at ang apoy ang nagliliwanag sa kanilang landas sa gabi. Nang maglaon, pinagsisihan ni Paraon ang kanyang desisyon at hinabol niya ang mga Israelita kasama ang kanyang hukbo. Nakulong sa pagitan ng Red Sea at ng hukbong Ehipsyo ang mga Israelita.
Sa isang mahimalang pangyayari, iniunat ni Moises ang kanyang tungkod sa ibabaw ng dagat, at ang tubig ay nahati na nagpapahintulot sa mga Israelita na tumawid sa tuyong lupa. Nang subukan ng hukbong Ehipsyo na sundan, bumalik ang tubig, nilunod ang mga humahabol na sundalo. Pagkatapos tumawid sa Red Sea, ang mga Israelita ay naglakbay sa parang. Sa buong paglalakbay, napasabak ang mga Israelita sa iba't ibang hamon, kabilang na ang kakapusan sa pagkain at tubig. Sinubok ng kanilang mga karanasan ang kanilang pananampalataya at pasensya. Madalas silang magreklamo sa hirap na kanilang nararanasan. Bilang tugon sa kanilang mga reklamo, ibinigay ng Diyos ang kanilang mga pangangailangan. Upang matugunan ang problema sa pagkain, naglaan ang Diyos ng isang makahimalang sangkap na tinatawag na manna. Ang manna ay lilitaw sa lupa tuwing umaga, na nagbibigay ng pagkain para sa mga Israelita. Inutusan silang mangolekta bawat araw maliban sa Sabbath kung kailan walang lalabas. Ito ay isang pagsubok sa kanilang pagsunod at pananampalataya. Bilang karagdagan sa manna, ang mga Israelita ay madalas na nahaharap sa kakulangan ng tubig. Sa isang pagkakataon, inutusan ng Diyos si Moises na hampasin ang isang bato, at bumukal ang tubig upang pawiin ang uhaw ng mga tao. Matapos lisanin ang Ehipto at maglakbay sa parang, ang mga Israelita ay nakarating sa paanan ng bundok Sinai. Ang bundok na ito ay itinuturing na isang sagradong lugar at ang lugar kung saan gagawa ng malalim na tipan ang Diyos sa mga Israelita. Ang pagdating sa bundok Sinai ay nagmarka ng panahon ng paghahanda at pagpapabanal. Inutusan ng Diyos si Moises na italaga ang mga tao at magtakda ng lugar sa paligid ng bundok. Panahon yon para linisin ng mga tao ang kanilang sarili, dahil malapit na nilang makaharap ang banal na presensya. Si Moises ay tinawag ng Diyos upang umakyat sa bundok Sinai upang tumanggap ng mga tagubilin ng Diyos. Ipinatawag siya ng Diyos sa tuktok ng bundok upang tanggapin ang sampung utos. Habang umaakyat si Moises sa bundok, tinakpan ito ng makapal na ulap at nagkaroon ng kulog at kidlat. Ang mga taong nagtitipon sa paanan ng bundok ay nakikita ang ulap at naririnig ang kulog, at sila ay nanginginig sa pagkasindak sa banal na presensya. Sa tuktok ng bundok Sinai, direktang nakipag-usap ang Diyos kay Moises at ibinigay ang sampung utos. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa Egipto, sa lupain ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos. Huwag kang gagawa para sa iyong sarili ng imaheng inanyuan ng anumang nasa langit, o nasa lupa, o nasa tubig. Huwag mo silang yuyukuran o sasambahin, sapagkat ako, ang Panginoon mong Diyos, ay mapanibughuin.
Diyos na pinarurusahan ang mga anak dahil sa kasalanan ng mga magulang hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon ng mga napopoot sa akin, ngunit nagpapakita ng pag-ibig sa isang libong henerasyon ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga utos. Huwag mong gagamitin sa maling paraan ang pangalan ng Panginoon mong Diyos, sapagkat hindi aariin ng Panginoon na walang kasalanan ang sinumang gumagamit ng kanyang pangalan sa maling paraan. Alalahanin mo ang araw ng Sabbath. Anim na araw na ang iyong paggawa ng lahat ng iyong gagawin, ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Huwag kang gagawa ng anumang gawain, ni ikaw, o ang iyong anak na lalaki, o ang iyong anak na babae, o ang iyong tagapaglingkod na lalaki o babae, o ang iyong mga hayop, o ang sinumang dayuhan na naninirahan sa iyong mga bayan. Sapagkat sa anim na araw na ginawa ng Panginoon ang langit at ang lupa, ang dagat, at ang lahat ng nandoon, ngunit siya ay nagpahinga sa ikapitong araw. Kaya't pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabbath at ginawa itong banal. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ikaw ay mabuhay ng matagal sa lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang pumatay. Huwag kang mangangalunya. Huwag kang magnakaw. Huwag kang magbibigay ng maling patotoo laban sa iyong kapwa. Huwag mong imbutin ang bahay ng iyong kapwa. Huwag mong imbutin ang asawa ng iyong kapwa, o ang kanyang tagasunod lalaki o babae, ang kanyang baka o asno, o anumang bagay na pag-aari ng iyong kapwa. Isinulat ng Diyos ang sampung utos sa dalawang tapyas ng bato. Ang mga tapyas na ito ay itinuturing isang direktang representasyon ng kalooban at batas ng Diyos. Pagkatapos matanggap ang mga tapyas na bato na may mga utos ng Diyos, bumaba si Moises mula sa bundok Sinai upang ibahagi ang mga tagubilin ng Diyos sa mga Israelita. Iniharap niya ang mga tapyas sa mga tao bilang isang sagradong tipan sa pagitan nila at ng Diyos. Subalit habang hinihintay si Moises, ang mga Israelita ay nawalan ng pasensya at natakot. Gumawa sila ng gintong guya at sinimulan itong sambahin, nilalabag ang una at ikalawang utos. Nang makita ni Moises ang pagsamba sa Diyos-Diyusan sa kanyang pagbabalik, binasag niya ang mga tapyas ng bato sa galit. Pagkatapos ay hinarap niya ang mga tao at nanawagan sa mga tapat sa Diyos na magtipon sa kanyang panig. Pagkatapos talakayin ang paghihimagsik, humingi si Moises ng kapatawaran sa ngalan ng mga tao at inutusan siya ng Diyos na mag-ukit ng dalawang bagong tapyas na bato. Si Moises ay muling umakyat sa bundok Sinai, kung saan muling isinulat ng Diyos ang sampung utos sa bagong mga tapyas. Bumaba si Moises mula sa bundok dala ang mga nabagong tapyas ng bato, na inilagay sa kaban ng tipan, isang sagradong lalagyan na naglalaman ng mga tapyas. Ang kaban ay itinuturing na tirahan ng presensya ng Diyos sa mga Israelita.
Dito na po nagtatapos ang kwento. Maraming salamat sa panunood at naway pagpalain tayo ng Diyos.